So, yon, let's answer the question about to sa freediving, okay? So, sa nagtatanong kung tenga lang ba yung kailangan i-equalize. So, good question yan kasi hindi lang tenga yung kailangan mong i-equalize pagka ano ka, didip ka kung pupunta ka sa ilalim ng tubig. So, minsan kailangan din natin i-equalize ang mask natin. So, sa nabanggit ko nga, sa ilalim, sa deep part, mataas yung pressure, okay? So, habang lumalalim kayo, bumabaw na bumabaw itong goggles sa face nyo, okay? So, you have to equals yung goggles. Magbablow lang kayo sa nose ng konti para mag-equal yung pressure sa labas tsaka dito sa loob ng ating goggles. So, ang kailangan natin equalize ay yung ear, tapos yung mask natin pagkakailangan. Mararamdaman nyo naman yung pagkailangan ng equal yung mask natin. So, yun lang. Kung meron kayong question, just follow and comment. Tapos, ano, sasagutin natin na mabilis na mabilis yung mga question nyo about sa freediving and swimming lesson syempre. Bye guys. Bye.